Cesar, ang pinag-uusapan na ng buong mundo ay artificial intelligence, uh, Internet of Things, pinag-uusapan na ng lahat, quantum computing. So, ang ibig sabihin, ang buong mundo papunta na sa ganitong klaseng pag-uusap. Mabibigat na teknolohiya ito, hindi simpleng teknolohiya. Pero kung ang bata natin hindi marunong magbasa, hindi makakasabay ito sa mga ganitong teknolohiya. Ang uh, trabaho makukuha natin uh, panghabang buhay, yung mga simpleng trabaho na lang o mabababang uri. At uh, alam naman natin kung mababang uri ito, hindi mataas ang sweldo, hindi mataas ang uh, mauwi nila sa kanilang mga pamilya. So ang punto dito, uh, Cesar, ay importante na mataas ang kalidad ng edukasyon natin para makasabay tayo sa buong mundo. Hindi madali yan, ha? Hindi mangyayari yan overnight. Pero importante na yun ang ating direksyon.